Nagsagawa ng war game exercises sa mga sundalong Amerikano at Pilipino sa isang bahagi po ng West Philippine Sea sa may Zambales. Ito ay sa gitna naman ng patuloy na reclamation ng China at pagtaboy pa sa mga mangingisdang Pinoy. Nagpapatrol si Jay Ruiz.
Mula sa barkong USS Green Bay, 20 Amphibious Assault Vehicles o AAVs ang pinakawalan sa dagat ng Zambales ng pinagsanib na puwersa ng Amerikano at Pilipinong sundalo. May air support ito ng mga UH Cobra helicopter. Misyon nila, bawiin ang sinakop ng teritoryo ng Pilipinas sa mga dayuhang kalaban. Nang makarating sa pampang, agad pumosisyon ng mga sundalo, umatake at pinaputokan ng mga kalaban. Maya-maya pa, nabawi na mula sa mga dayuhan ang sinakop na isla. Kahit bahagi lang ito ng Balikatan exercises, mahalaga ang ganitong pagsasanay sakaling mangyari ito sa totoong buhay.
To see if we are improving ourselves for that territorial defense. The important thing is, if we are placed in a position that we need to do this, we are already proficient.
Kahapon lang, inilabas ng AFP ang mga litratong ebidensya na papalaki at papalapit na sa mainland Philippines sa mga ginagawang reclamation ng China. Pero iginiit nito walang kinalaman sa China at sa issue ng West Philippine Sea ang mga Balikatan exercises.
The complexity of this exercise is borne out by the beauty of this training range. So it's very practical that we'd use this outstanding training range in order to get all our objectives of the exercise out.
Inirereklamo rin ng mga Pilipinong mangingisda ang pagtaboy at pagbomba ng water cannon sa kanila ng mga Chinese sa Panatag Shoal. Higit 100 nautical miles lang ang layo sa pinagdausan ng Balikatan exercises. Ipinag-utos na ni Pangulong Aquino sa DND at DFA na tumugon sa ginawang pangharas ng China.
Owing to the fact that we have our diplomatic tracks, we have the legal track. So you must remember that all our courses of action always fall within those tracks. And this new incident will not be any different.
Dagdag ng palasyo, nananatili ang posisyon ng Pangulo na iwasan ang anumang pagkilos na posibleng maging mitsa pa ng kaguluhan. Jay Ruiz, ABS-CBN News.